Sige po, uh, isa yan, number one, uh, para sa akin, ang lahat ng bagay dito sa mundo, hindi mo naman talaga madadala sa hukay. Alam naman natin yan. Yung mga awards, recognitions mo sa office, sa opisina, sa trabaho, hanggang dito lang yan. Talino mo, itsura, kukupas din yan. Yung talino, malamang hindi kumupas lalo lahat, no? Pero yung itsura, yung beauty na sinasabi mo na meron ka pang mga, mga, ano yan, mga kilay-kilay, pakilay-kilay, kukupas din yan.
Sa Diyos ang lahat,
Okay, ang akin lang, sa huli,
mahal sa buhay
sa huli, ang maaalala lang sa'yo ng mga tao, eh kung paano mo sila trinato. Yung mga tao nasa paligid mo, yung asawa mo, yung mga anak mo, yung pamilya mo. Okay, that's number one. Number two, napakaiksi ng buhay. Alam naman natin yan. Life is short. Lagi natin naririnig yan. Pero pwede ring life is long. Pwede, depende sa inyo. Pwede ring mahaba buhay, pwede maiksi. Depende sa inyo. Pag inalagaan nyo yung sarili nyo, pwedeng humaba, tumanda kayo. Pero kung isalaulan nyo naman sarili nyo, pwedeng twenty-five pa lang, patay na kayo. Di ba? Depende, thirty anyos, patay na kayo. Okay. Napakaiksi ng buhay, uh, buhay. Life is shorter than what you think. Malakas ka ngayon, di ba? Pero baka bukas, wala ka na. Alam naman natin yan. Marami nangyayari niyan. Kasama mo pa lang kahapon, wala namang sakit. Pero ngayong umaga, hindi na nagising. Diba? Hindi na nagising. Kaya para sa akin, you, we have to live better. Uh, if we can live the best every day, yung best, yung isagad na natin, give it your best shot. Lahat ng bagay na ginagawa natin para sa sarili natin, para sa pamilya natin, para sa kapwa-tao natin, para sa mga kaibigan natin, para sa bayan, we have to give it our best shot lagi. Kung po pwede lang, no? Oh. Live better, love better. Eto, John Eric Casin, magpatawad ka. Magpatawad ka kasi lahat naman nagkakamali. Ah, di ba? Alam nga naman, sino ba dito ang hindi pa sa inyo nagkamali? Wow. Magpatawad ka. Ah, lahat naman nagkakamali. Number three. <clears throat> Okay, number three. Ito, napaka-importante nito. And I, I guess everybody would agree with me on this. Mahalin mo ang pamilya mo. Oh, ito para sa may mga pamilya at nagbabalak na magkaroon ng pamilya. Mahalin mo, ito pakinggan nyo, mahalin mo ang pamilya mo.
Bigyan mo sila ng oras. Hindi pwedeng mahal mo ang isang tao pero wala kang oras para sa kanila. Diba? Umuwi ka sa mga mahalagang pangyayari sa buhay nila. Birthday, anniversary, o kung ano-ano pa. Yakapin mo ang asawa mo sa umaga, pagising mo, at sa gabi bago kayo matulog. Kung magkatabi kayo. Kung hindi, okay lang yon. Okay? Uh, kumain kayo sa labas. Ah, kumain kayo sa labas paminsan-minsan. It, it doesn't have to be expensive. Ang importante, nagkakasalo-salo. Celebrate life with them. Pamilya mo. O, ulitin ko ha, mahalin mo ang pamilya mo. Hindi pwedeng mahal mo yung pamilya mo. Sinasabi mo yun, mahal ko pamilya, mahal ko pamilya mo, mahal ko pamilya ko. Pero wala ka namang oras. Di ba? Wala ka namang oras. Eh, eh, eh ano eh, walang synchronicity. Eh, hindi, hindi tumutugma. Okay? Number four. Number four. Hindi sa lahat ng oras may second chance. Okay? May, may bibigyan ka ng pangalawang pagkakataon. Hindi sa lahat ng oras may second chance. Kaya gawin mo na lahat. Sabi ko nga, di ba, give it your best shot every day. In everything you do, give it your best shot. Don't hold back in loving and in forgiving. Ulitin ko, don't hold back in loving and in forgiving. Napaka-importante niyan. Magmahal ka, magpatawad ka. We are not guaranteed of tomorrow. At kung sakaling bigyan ka man ng second chance, huwag mong sayangin. Itama mo ang mali. Ha?
Na ang
Matuto ka.
siya ang nagdu
Bottom line, maging mabuti kang tao. Okay? Sige, malinaw naman siguro yan. Hindi ko naman kailangan i-explain. Number five. Last na po ito. <clears throat> Have faith. Faith, no? Faith. F A T A T H. Faith. Maniwala. Paniniwala. Hindi yung, hindi, I'm not talking about faith, religion, whatsoever. Paniniwala. Have faith. Magtiwala ka. Kahit sa mga oras na ang hirap magtiwala. Diba? May mga pagkakataong ganon. Magtitiwala ka pero parang ikaw mismo sa sarili mo na pinagdududahan mo na sarili mo, pinagdududahan mo na yung kapamilya mo. Ang hirap-hirap na magtiwala dahil sa pinagdadaanan nyo. Diba? Ulitin ko, magtiwala ka kahit sa mga oras na ang hirap magtiwala. Even death has a reason. Even yung pagkamatay ng isang tao may dahilan yan. Even the misfortunes in life have reasons. Lahat yan may dahilan. Magtiwala ka.
Na bakit inaalaw ng Diyos yung mga masasakit na bagay na mangyari sa atin? May dahilan. Okay? May dahilan at siya lang, siya na lang ang nakakaalam niyan. Okay? Siya na lang. Minsan, lagi kong sinasabi dito sa programa o saan mang programa noon pa man, may mga katanungan na hindi na kailangan ng ano, kasagutan. Katanungan na hindi na kailangan ng sagot o kasagutan. May mga, basta hindi lahat ng tanong kailangan sagutin. Kung minsan, uh, marami kang tanong sa sarili mo, pero kailangan mo na lang isuko, isurrender sa Kanya. Kasi kung minsan, hindi na natin alam kung anong dahilan. Bakit nangyayari ang mga bagay na ito. Again, to all of you, para sa twenty twenty-four, have faith. Magtiwala ka. Julius Manahan po, pag-usapan natin.
Pag-usapan natin, Julius Manahan.
The